Sabay nga pala kami nagpagupit ni Tampo, subalit parang nahirapan yung manggugupit sa sobrang likot namin.
Ababo ko! Gupit na ako.
Ngayong araw nga pala ay magpapagupit kami ni Tampo. Ngayon ay nandito na nga pala kami sa barbershop. Pagpunta nga pala namin ay meron nga pala ginugupitan dito. Siya nga pala, yung barbershop nga pala ay malapit lang sa 7-Eleven Phase 5. After that nga pala, si Tampo nga pala ang nauna. Kaya naman dinagdagan niya pa yung upuan ni Tampo para sa ganun ay maabot siya. Siya nga pala si Boss Roldan na magaling na manggugupit ko. Dito nga pala ay sisimulan na nga pala siya gupitan. Habang ako ay tinitingnan ko yung aking sarili dito sa salamin. Dahil nga, mga katampi, sobrang haba na talaga ng aking buhok. Parang nakakuryente nga ito, mga katampi. Dito nga pala, hindi pa nakikiliti si Tampo. Paglipas nga pala ng ilang minuto, naglalaro na naman siya ng kanyang labi. Hindi ko nga alam kung bakit niya ito ginagawa. Ito yata yung dahilan para hindi siya makiliti. Hanggang sa nahuli ko siya at napatawa na lang siya.
Kinakainis ko ba sa kanya?
Paglipas ulit ng ilang minuto, mga katampi, naglalaro ulit siya ng kanyang labi. Talagang enjoy na enjoy talaga siya sa kanyang paglalaro. Pero alam ko, mga katampi, sobrang kiliti na ni Tampo. Eh kung napanood nyo nga pala yung unang video ni Tampo nang ginupitan siya, sobrang likot talaga, mga katampi. Pero ngayon ay meron naman pagbabago. Kahit papaano, mga katampi, hindi na siya sobrang likot. Siguro lahat ng mga bata ay nadadaanan naman talaga yung ganyang pagkakataon. Kapag ginugupitan talaga ay nakikiliti sila sa mga razor. Kasi ako, mga katampi, nung bata ako, sobrang likot ko din. Namana talaga ng aking bunso ito. Ayan, mga katampi, malapit na nga pala matapos dito si Tampo. Grabe, ang pogi na ni Tampo. Pwede nga pala siyang tawagin Tampogi. Grabe, sobrang kubi nga pala dito ni Tampo. After that nga pala, ay ako naman ang umupo. Nakapantulog pa nga ako, mga katapi, kasi ang sarap talaga matulog sa amin. Naka-electric fan nga kami, mga katapi, kaso nga lang bigla na lang natigil ng madaling araw. Ito nga, may ikukwento nga ako sa inyo, mga katapi. Habang natutulog ako nung madaling araw, aba, yung Bluetooth speaker namin biglang tumunog. Grabe, mga katapi, hindi ko talaga maipaliwanag at takot na takot talaga ako nung gabi yun, mga katapi. So balik na nga pala tayo sa kwento, mga katapi. Dito nga pala, binabasa na nga pala ni Boss Roldan yung aking buhok. Tapos inipit na nga ito, mga katapi. Tapos inuna na nga pala magupitan yung aking gilid. Kasi nga, mga katapi, hindi ko nga pala papagupitan yung aking tuktok kasi nga magpapakulot ako. Para naman sa ganun ay maging kubi si Tampi Story.
Okay na, okay na. Okay na.
After that ko nga pala makiliti, dito nga pala pinakihintay ko, yung hinihilot talaga ako, mga katampi. Grabe, sobrang sarap. Hinihintay na nga pala ako ng kubi kong anak dito, mga katampi. And then nagpaalam na nga pala ako kay Boss Roldan. After that nga pala, meron na naman ako nakalimutan, mga katampi. Ito nga pala, hindi ko dapat makalimutan. Magpapaukit nga pala ako sa kilay at sa aking gilid na ulo. Kaya naman ay bumalik na nga ako, mga katampi, at hindi naman ako nakakalayo. And then dito umupo nga muna ako dahil nasa CR nga pala si Boss Roldan. Tuwang-tuwa nga pala dito si Tampo at straight na daw yung kanyang buhok. Ayaw niya yata ng kulot. Boss Roldan.
Yes?
Naiwanan ko, papagupit pala. <laughs> Nakalimutan ko.
Okay naman.
Ayan mga katampi, inuukitan na nga pala ako ni Boss Roldan. Gusto ko kasi mga katampi na talagang astig si Tampi Story. Siyempre mga katampi, dapat maging kubi tayo para magustuhan tayo ng ating mga manonood. Siyempre mga katampi, kapag vlogger ka, kailangan mag-ayos ka din sa iyong sarili. Wala lang, ngayon lang sinasabi sa akin ng iba. After that nga pala, ay magpapakulot nga pala ako sa Cabuyao Bayan. And then dumaan nga pala kami dito sa isang kainan. Dahil nagugutom nga pala dito si Tampo. And then kumain nga pala siya ng favorite niya na fried chicken. Mga oras na yan mga katampi, hindi pa dyan nadadapa si Tampo. Nung mga oras na yan mga katampi, ay sobrang saya namin dito. Dumating na nga pala yung mga in-order namin mga pagkain dito mga katampi. Syempre favorite namin to ng aking misis. Syempre tatanungin nyo kung bakit hindi kami nag-unli. Eh kasi naman mga katampi, pag nag-unli kami ay tataba kami and then hindi namin ito mauubos. Tapos masisira yung diet namin mga katampi. Kaya naman okay na sa amin ito. Pagtapos pala namin kumain mga katampi, nandito nga pala kami sa Novo at namili nga pala kami dito ng mga baso-baso. Nagpagpasya nga pala namin na hindi muna ako magpapakulot at sa Sabado na mga katampi. Alam nyo kung bakit? Kasi si Don David nga pala ay nasa school. Syempre mga katampi, matagal talaga magpakulot dahil danas ko na ito. Sobrang tagal nito mga katampi, umaabot yata ng 4 na oras. Tapos ang uwian pa ni Don David ay alas 6 pa. Bale hindi na kakayanin ng ating e-bike. Di ba hassle yun mga katampi? Kaya naman sa Sabado na lang ako magpapakulot. Ayan, bale nakakadami na nga pala kami mga katampi. Dahil nandito na nga pala kami mga katampi, ay mamimili na nga pala kami ng aming mapupusuan dito. Kasi nga naman mga katampi, ay minsan lang kami gumala. Bumili na nga din pala ako dito ng aking stepin hanggang sa nakita ko nga pala dito yung aking kumpare. Kaya naman shoutout sa kanya. Balita ko nga pala kay kumpare na nanonood nga pala sa akin yung kanyang anak. Kaya naman shoutout sa kanya. After that nga pala ay nakadalawang basket kami dito mga katampi. Ang dami talaga pinamili ni Tampo. Hindi lang yun mga katampi, marami nga pala mga pagkain dito mga katampi. And then binigay ko na nga pala sa cashier. Uy, naka-Magnum, tapos yung binigay sa akin ng aking misis ay stick na lang. Kaya naman awit yun mga katampi. And then panoorin nyo nga pala kung paano ako gupitan.
Isama natin yung si Don David dun sa ano, Nuvali. Magkasama tayo. Naka-e-bike na. Kaya naman yung e-bike naman. Bakit?
Kung may bike na ako.
Wa? Alin po? Talaga na po? Oo.
Maganda kasi yung magliwaliw siya doon. Kasi may bike lane doon, hindi ka naman makaya ng mga bike lane.
Saan papunta doon? May bike lane na? Pag may bike na ako.
Oo,
pero may mga bike.
Eh, isa lang naman kasi makalas nga yung gulong.
Magbibili pa ako ng bike eh. Road bike. Hindi, magbubuo lang. Mga lumang
Wala sila, pag nasa loob. Wala mo yung
Wala pa akong budget eh.
Hindi na minamadali ang lahat ng bagay. Hindi lahat ng bagay pinag-iisipan.
Okay na, okay na. Okay na.